Ang bagong presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian ay hinimok ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei na huwag atakihin ang Israel. Pinalitan ni Masoud Pezeshkian ang dating presidente nito na si Ibrahim Raisi. Namatay si Ibrahim Raisi dahil sa helicopter crash at dahil dito ang Iran ay nagkaroon ng presidential election upang pumalit sa pwesto ni Ibrahim Raisi. Nanalo si Masoud Pezeshkian. Bago pa man isagawa ang kanyang inauguration, merong mga pahayag si Masoud Pezeshkian. Ayon sa kanya, nais niya na makipagkaibigan sa Western countries gaya ng United States of America at iba pa. Ang reason kung bakit gusto niya itong gawin ay upang makaahon sa mga sanctions ang Iran sa iba't ibang bansa. Hirap kasi ang Iran sa pagbangon sa kanilang ekonomiya dahil marami mga sanctions ang ipinataw sa kanila. Ayon kay Masoud Pezeshkian, magandang paraan daw na kaibiganin ang Western countries at Amerika upang ang Iran ay maiahon sa pagkalugmok ng kanilang ekonomiya. Ito ay taliwas sa prinsipyo ng nakaraang presidente at maging ng Supreme Leader ng Iran. Pero may restriction si Masoud Pezeshkian dahil ayon sa kanya, nais niyang kaibiganin lahat ng bansa sa mundo maliban sa Israel. Nang isagawa na ang kanyang inauguration, dumalo ang mga leaders ng militanteng grupo na sinusuportahan ng kanilang bansa, gaya ng mga leaders ng Hamas, Hezbollah, Houthis at iba pang mga militant group na nasa Iraq at Syria. Matapos ang inauguration ni Masoud Pezeshkian, ilang oras sumabog ang balita na si Ismail Haniyeh ay napaslang. Hanggang ngayon ay hindi pa malinaw sa kampo ng Iran kung sino ang may kagagawan, lalo na na ang Israel ay hindi inako ang naturang pagkamatay ni Ismail Haniyeh. Ganun pa man, sinisi pa rin ng Hamas, Hezbollah, Houthis at Iran ang Israel. At dahil dito araw-araw ang Iran ay nag-aanunsyo at kanila daw lulusubin ang Israel kasama ang kanyang mga proxies. Marami ng mga bansa ang sinusubukang kausapin ang Iran upang huwag niyang ituloy ang kanilang balak na pag-atake sa Israel, gaya nga ng United States of America. Mismong ang mga Arab countries hinihimok ang Iran na kumalma. Katunayan, mismong foreign minister ng Jordan ay tinungo pa talaga ang Tehran upang kausapin ang supreme leader nito na huwag nang ituloy ang kanilang balak na lusubin ang Israel. Pero lahat ng mga sumubok na kausapin ang Iran ay bigo dahil Ayon kay Khamenei, wala raw siyang pakialam kung mauwi pa sa all-out war ang kanilang paglusob sa Israel hanggang sa maibalita na mismong presidente na ng Iran na si Masoud Pezeshkian ang humimok sa supreme leader nito na si Ayatollah Ali Khamenei na huwag nang ituloy ang kanilang balak na atakihin ang Israel. Viral ang pahayag ng presidenteng ito. Ibinalita ito kahit saang news agency. Napakalaki ng balitang ito dahil lumalabas na ang mga officials ng Iran ay hindi nagkakaisa. Alam ng karamihan na ang pagkakaisa ay malaki ang maidudulot na tagumpay nito kahit na sa mismong pamilya lamang ng isang tao. Kung lahat ng kasapi ng pamilya ay nagkakaisa, siguradong may victory. Kahit paman sa isang maliit na kumpanya, kung nagkakaisa lahat ng mga leaders ay magtatagumpay, lalo na kung bansa ang pag-uusapan. Pero papano kung mismong presidente ng Iran at supreme leader nito hindi nagkakaisa sa kanilang desisyon, ano ang mangyayari? Ibinalita ito ng The Times of Israel. Ayon sa kanilang report, hinihimok ng presidente ng Iran na si Pezeshkian si Khamenei na iwasan ang pag-atake sa Israel. Maging ang ibang news agencies, headlines din ito. Maaaring sabihin ng iba na bias ang balitang ito dahil ang ating pinagkunan ay The Times of Israel. Pero ang problema, kahit na news agency na pinagkakatiwalaan ng mga Indiano ay ibinalita rin ito. Pero papano kung mismong news agency na pinagkakatiwalaan ng mga Arabo o mga Muslim na ang magbalita? Inireport ito ng Hindustan Times at meron pang title na nakasaad, Pezeshkian versus Khamenei Clash. Maraming mga analyst ang nagsasabi na hindi kaya may kinalaman ang United States of America sa mga aksyon na ito ni Masoud Pezeshkian. Hindi kaya may sekretong tawag na nangyari sa pagitan ni Masoud Pezeshkian at ng United States of America. Ang pinagbabasihan ng mga analyst dahil nauna nang nagpahayag si Masoud Pezeshkian na nais niyang makipagkaibigan sa Western countries. Isa na nga rito ang United States of America, kahit na hindi gusto ni Pezeshkian ang Israel. Pero kung nais niyang makipagkaibigan sa United States of America na number one allied naman ng Israel, malaki pa rin ang magiging epekto nito dahil maaaring pagbigyan ni Pezeshkian ang United States of America hindi para sa Israel kundi dahil sa pakikipagkaibigan nito sa United States of America. Medyo mahirap din kung ganito ang sitwasyon. Kumakandidato pa lamang bilang presidente ng Iran si Masoud Pezeshkian, ay dala-dala niya na ang kanyang platform bilang reformist. Ibig sabihin nito, talagang gusto niya ng pagbabago. Nanalo siya dahil mismong mga Iranian civilian nais nila ng pagbabago sa kanilang lugar. Samantalang si Ayatollah Khamenei ay hinimok na ang I R G C na maghanda na para sa isang strong military response against Israel. Ang eighty-five years old na Supreme Leader ng Iran na si Khamenei ay nakipag-meeting kay Pezeshkian at ayon sa report, sa meeting na ito, dito hinimok ni Pezeshkian si Khamenei na huwag nang ituloy ang kanilang balak na atakihin ang Israel. Ayon sa Jewish Press dot com, hindi naman daw kinontra ni Khamenei ang concern ni Pezeshkian. Hindi rin siya sumuporta dito. Kumbaga, walang kibo rito si Khamenei. Matatandaan na nangako si Ayatollah Khamenei sa Hamas na kanilang ipaghihiganti ang pagkamatay ni Ismail Haniyeh, bagay na sinagot naman ni Benjamin Netanyahu. Ayon kay Benjamin Netanyahu, nakahanda sila at hinihintay na nila ang pag-atake ng Iran. Nakatutok ang buong mundo sa susunod na galaw ni Khamenei. At dahil nga sa mga banta ng Supreme Leader ng Iran, hindi nag-aksaya ng oras ang U S A at U K. Agad na nagpadala ng kanilang mga Navy warships at jet fighters. Handa silang tumugon kung sakaling totohanin na ni Ayatollah Khamenei ang kanyang banta sa Israel. Matatandaan na noong April twenty twenty-four, three hundred fifty rockets at missile ang pinaulan ng Iran papuntang Israel. Pero nandoon ang United States of America, U K, United Arab Emirates, Saudi Arabia at Jordan. Pinabagsak nila ang missiles at rockets nila.